Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa ulo sa loob ng tricycle sa Tondo, Maynila. Ang suspect nagalit sa biktima dahil pinagbintangan siyang kabit. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Naglalaro ng cellphone ang 47 anyos na lalaking yan sa loob ng tricycle sa Tondo, Maynila. Sa likod niya, naglakad ang lalaking nakaitim at nagpunta sa ilalim ng tolda. Ilang saglit pa, biglang nangisay at nahulog sa pagkakaupo ang lalaki sa tricycle. Hindi nakita sa CCTV pero binaril pala ng lalaking nakaitim ang lalaki sa loob ng tricycle. Agad namang dinala ng mga residente ang biktima sa ospital pero namatay rin. Tatlo ang tama ng bala niya sa ulo. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang pagtakas ng sospek pero naaresto rin siya sa follow-up operation ng mga pulis. Pag-amin ng sospek, nagawa niya ang krimen dahil sinugod at pinagbintangan daw siya na kalaguyo ng kinakasama ng biktima.
Wala po kami relasyon. Sana mapatawad ako. Sa nagawa ko, sir, patawad.
Itinanggi rin ng kinakasama ng biktima ang bintang na may relasyon siya sa sospek. Desidido siyang ituloy ang kaso.
Dapat hindi niya pinatay yung tao. 'Di ba? Dapat pinag-usapan nila yun. Kahit anong mangyari, hindi ako magpapareglo.
Hawak na ng mga otoridad ang sospek. Mahaharap siya sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.